Isang nakakagulat at ngayon ay viral na video ang nagpapakita ng brutal na pang-aapi. Pinapaluhod at ilang beses na sinampal ng isang binata, itago natin sa pangalang Andrew ang kapwa estudyanteng si Ruel, hindi tunay na pangalan. Ilang kabataan na nakauniforme pa ang kasama sa eksena, ngunit tila walang umaawat sa nagaganap na pananakit. Nalaman lamang ng ina ni Ruel ang tungkol sa insidente nang mag-viral ang video sa social media. Isang senaryo na pumatok sa damdamin ng mga netizens at umani ng malawak na pagkondena. Ayon sa impormasyon, hindi ito ang unang pagkakataon na sinaktan si Ruel. Bago pa ang viral na video noong Biyernes, may isa pang insidente noong Huwebes kung saan isa sa mga kabarkada ni Andrew ang nanampal din kay Ruel sa harap mismo ng paaralan.
Nagulat ako nung nakita ko yon dahil nasa bakasyon kami, nasa Ilocos kami, masaya sana kami doon dahil kauwi lang ng ate niya. Nagulat ako nung may, merong concerned citizen na nag-send sa akin, hindi mo ba nakikita yung video? Viral kaya yan sa Sagad High School. Sabi ko, anong video? Anong video yon? Sabi niya, hala, hindi mo alam. Gusto mo send ko sa'yo. Tatagan mo mami yung loob mo. Sabi niya gano'n. Sinend niya po. Nagulat ako, anak ko to, sabi kong gano'n. Siyempre yung pagkabila ng nginig yung laman ko, sobrang nginig na ano ko. Dali-dali po akong pumasok sa room na hotel na kung saan po kami nakain. Sabi ko, nak, ano to? Ah, ang naging reaction po niya is umiyak ng umiyak. Sa nakita ko ang batang gustong-gustong magsumbong sa magulang na hindi niya alam kung paano niya sasabihin. De, <clears throat> after po nun, pinakwento ko sa kanya. Sabi niya, Mami, nung Huwebes po, inabangan po nila ako sa labas ng gate. Ano nangyari? Tinawag po nila ako. Akala ko po kasi kakausapin nila ako. Paglapit ko po, sinampal po niya ako. Sab- nagulat daw siya. Sa gulat niya, sabi raw niya, ang yabang mo ah. Siyempre po, sinampal ka. Ano reaksyon niyo? Sabi raw niya, oh, ang yabang mo ah. So, nagalit po dun sa sagot niya. Sinapak po siya. Sinapak po siya. Nung, yung, hindi po yung nasa ano ah, ibang iba naman po yun. Yung kasama po nung, nung lalaki na yon. Kumbaga kasi, dalawa yung nanakit sa anak ko. Hindi, yun po yung Huwebes. Nung Friday po, nakatanggap po siya ng message sa kaibigan niya po. At kaibigan niya, na sabi, kakausapin ka raw ni ano. Sabi raw, sabi niya, bakit? Pero kinakabahan na raw siya. Sabi, mag-uusap lang daw kayo. Kayo lang dalawa. Sabi ganon. Eh, de nagklaklase, uwian na. Palabas daw po siya ng gate. Nakita niya na nandun yung Iba.
Lalaki.
At saka marami ha, hindi lang siya.
Mga ilan po?
Nandun yung iba.
Mga ilan po kaya?
Ya, ano, ginawa po, inakbayan daw po siya na may panggigigil. Sabi raw, halika ha. Sabi ganon. Tumawid daw po sila papunta sa barracks. Dinala po siya doon sa shortcut papunta sa R H S. Nang, ang, kasi ang pinipilit sa amin ng iba is hindi sila kasama sa video, nanuusyoso sila. Pero sinasabi ng anak ko, magmula sa gate hanggang doon kasama yon. Yun po ang...
Mami, mga ilan po kaya sila?
Ah, siguro kasi sa dami, sabi nga ng anak ko, less, ah, siguro, ah, hindi bababa ng sampu, hindi naman tataas ng fifteen, sabi ng anak ko. Basta nasa kalagitnaan ng ganon. May naka-e-bike pa raw po, sinasabi niya may naka-e-bike pa daw. Tumawid sila doon, dinala siya doon. Una daw po, bago yung video na yon, sinapak na raw po siya. Ganun ba? Sinampal po pala. Bago siya i-video, sinampal na raw po pala. Tapos po, yun na po, doon na po nag, ano, ang nagbibideo po sa kanya, babae eh. Hindi po yung mga lalaki. Kasi may isa po silang kasamang babae na taga-video.
Ang ugat, ang pagpapakalat umano ni Ruel ng screenshots ng pag-uusap nila ng kasalukuyang girlfriend ni Andrew. Pagkatapos ng video ay sinampal pa muli si Ruel na tila walang takot ang mga may sala. Agad na nagpunta ang ina ni Ruel sa barangay hall ng Kapasigan upang humingi ng tulong at aksyon. Ngunit imbes na katarungan, nadismaya siya sa naging tugon ng mga tauhan ng barangay. Sa kanyang salaysay, matapang pa raw ang mga magulang ni Andrew at tila walang pagsisisi ang binata sa nagawang pananakit.
Pinaluhod po siya. So, di, sinasabi na kusang lumuhod, hindi po, pinaluhod po siya. So, pinaluhod siya, sabi, aminin daw po na siya yung nagpakalat ng con- conversation na ano, oo, na parang chat-chat na landian.
Text, chat.
Sabi po niya, hindi ako yon. Inano siya. Sabi niya, aminin mo, hindi ako yon. Inano uli siya. Isang sabi mo pa nang hindi ikaw yan, sapak ka. Sabi ganon. Siyempre po, di ba, ilang beses po siyang inano, nasaktan na siya. So, sinabi niya, sorry. Gumanon siya. Kaya lang po siya pinatayo. Pero bago siya pinatayo, sinapak siya ulit. Yun po, ganun po yung pangyayari na yun. May mga estudyanteng nakakita ng mga pangyayari kung paano siya dinala, pero walang nagkumibo. Pero meron siyang kasamang dalawang kaibigan na umaawat na wag naman yung ganyanin, wag niyo naman, wag niyo naman anuhin, na umaawat daw ng ganon. Siguro natatakot din yung dalawang bata Tatlo lang sila eh, ilan yon. Pero nariri-, na, naririnig naman po sa video yung boses ng mga bata na wag, wag niyo naman ganyanin. Sabi ng mga kaibigan niya. Nalaman ko po yun Sabado ng gabi, pero kasi Biyernes yun nangyari eh, no? Tapos Sabado ko po nalaman. Yun po nung nasa, nalaman ko na ng Sabado, eh, ano, ah, dali-dali po kaming umuwi. Sabi namin, umuwi na tayo kinabukasan para maasikaso natin yung, ano, kung ano yung dapat na ano namin. So pag uwi namin dito, dali-dali po kami nagpunta ng barangay. Inalam ko po muna saan nakatira yung lalaki na yan. Please lang kung sin, ano, kung saan nakaano. Nung nag-viral yung ano na yan, bago namin pinost kasi ng kapatid ko, kasi ayaw niyang aminin sa amin kung sino. Sinasabi niya, hindi ko kilala yan. Taga-ibang lugar yan, mga ma- malalaki ano na yan, mga college yan. Ayaw niyang ala-, amin. Kaya yun nga, napakaswerte nga nila, pinagkakaila sila ng anak ko. Ayaw aminin. Sabi ng kapatid ko, ayaw mong aminin ha, ipopost ko to para lumabas tong mga to.
Mhm.
Kaya po na-i-repost ng kapatid ko. Kaya po, you know, pero bago po yan na i-repost ng kapatid ko, imposibleng walang nag-post na yan. Kasi may, may sinendan yung nag, ano niyan eh, nakumalat yung ano. Dahil nga sa, yung ang ibang tao, na-send sa akin dahil ano, viral na. Kaya ano sinasabi nila na kami raw ang nagpakalat, hindi kami nagpakalat. At kung meron mang video, sila ang gumawa nun sa sarili nila. Dahil nanakit ka na, ibinidyo mo pa.
Mhm.
Tapos gu-, anong gusto mo? Sekreto.
Mhm.
Kayo nagpaano niyan sa sarili nyo, hindi kami. Tapos po, ayun po, nagpunta na po kami ng Kapasigan po. Ano, nung una sabi sa amin, walang nakatirang ganyan dito, walang nakaano na ganyan dito. Sabi ko, so hahanapin po namin, kami po ang hahanap sa inyo. And then ginawa ko po, tinawagan. Yung lalaki pala ang tinawagan ko, sabi ko, taga saan ka? Pumunta ka dito, nandito kami sa Kapasigan.
So may number kayo nung batang lalaki?
And, opo, kasi nag, ano siya sa F B eh. Kung nagko-comment siya, tapos inano ko po siya, tinawagan ko siya, sabi ko sa kanya, punta, punta ka dito.
Oh.
Sabi niya, hindi, ang gusto, ano, mami ni ano to, gusto ko mag-usap tayo ng personal. Sabi ko, hindi, dito tayo sa barangay mag-usap. Hindi, ayoko. Dito personal tayong mag-usap. Sabi niya gano'n. Tapos sabi nung tanod, teka, aalamin ko kung taga saan yan. Maya-maya po, dumarating na sila. Tapos de, sabi niya, naku, ngayon ko lang nalaman din to. Sabi niya gano'n. Si, oh, sabi po ng nanay, totoo naman po na sabi niya, ngayon ko lang nalaman to, pasensya na.
Nung nanay?
Sabi niya gano'n. Ang di ko lang nagustuhan nung nandun na kami na nakaupo is parang pinagtatanggol niya yung anak niya. Na sinasabi niya na, eh, paano hindi magagalit? Bilang boyfriend ay para ipagtanggol ang girlfriend niya. Ang sabi ng anak ko, yung nag, nag-chat sila ng Landian is hindi pa boyfriend ang anak mo. Ano ang papel ng anak mo doon para saktan ng anak ko? Naglandian sila, hindi sila, wala silang relasyon, hindi sila magjowa. Nung nagiging magjowa sila, nakita mo yung conversation, ano ang papel mo para magalit kung wala ka pa sa time na yan? Minamanyak niya yung, ano, sabi, walang manya, walang pagmamanya kasi may ebidensya kami na both side ginusto nila ang pag-uusap na yan. Sabi kong ganun. Ay, hindi! Ano na, ano yan? Matap, hindi nga po kami makapagpaliwanag kasi pag kami nakapapaliwanag, paulit-ulit kayo sa issue nyo. Ganon. Pag sila gusto pakinggan. Pero pag kami napapaliwanag, napipigil po kasi may time na yun ng B A U C, ng Kapasigan makapagpaliwanag.
Hmm.
So, sabi ng kapatid ko, umuwi na tayo. Tapos sa login po, sabi namin, sige, ang, kaya po kami nandito, hihingi lang po kami ng ano, para makapagpa-blatter naman sa P N P, sa Pasig Police.
Hmm.
Ang sabi, sa, eh, bakit po ganito ang nakalagay na nagkaayos na tayo, nagkaayos ang dalawang panig? Hindi po ito ang hinihingi sa amin. Ang sabi po sa amin, eh, ayun na yan, ano yan, yan? Eh, kung ano na sinasabi. Sabi ko, sige, matapos na, ala, ano na, mag-aalas dos na, pipirma na ako, pumirma kami. Ngayon po,
So, mommy, sa Kapasigan ang nakalagay nagkaayos na kayo?
opo, sa, kapag, sa Kapasigan po.
Nakalagay dun nagkaayos na kayo?
Opo, nagkaayos po. Kasi ang balak namin, paglabas namin, sabi ng kapatid ko, pupunta tayo sa Barangay Caniogan kung saan nangyari.
Hmm.
Kinabukasan na dahil sobrang madaling araw na. So, nagpunta po kami doon sa barangay ng ano, pinaliwanag po namin mabuti sa B A U C, si Ma'am Evelyn po, na kung ano ang pangyayari.
Hmm.
Ang sabi niya, tutulungan ko kayo na maano kung ano ang tunay na pangyayari. Basta ang sasabihin niyo sa akin ay katotohanan. Sabi gano'n. Sinabi ko po ang buong katotohanan sa kanila. Sinabi ng anak ko na walang bawas, walang ano kung ano ang pangyayari. Ngayon po, sabi niya, sasamahan ko kayo sa Barangay Kapasigan na makuha niyo yung clearance na hinihingi nila. Kaso po, binigyan nga po kami sa Lupon, anim na beses na pag-attend ng magkakahiwalay na linggo. Napakatagal para sa amin. Sobrang tagal nung ano na yon.
Dahil sa matinding trauma at takot, hindi na nakabalik si Roel sa kanyang klase. Sa isang eksklusibong panayam ng iNews Pasig, tumanggi na si Roel na humarap pa sa kamera. Ikinuwento niyang hindi niya agad isinumbong ang insidente kahit sa kanyang ina dahil sa takot na balikan at saktan muli ng grupo. Umaasa ang pamilya ni Roel na ang paaralan ay magsasagawa ng karapat-dapat na aksyon laban kay Andrew at sa kanyang mga kasamahan, ngunit sa kabila ng kanilang paghingi ng hustisya, ang naging desisyon ng principal matapos ang pagdinig ay tatlong araw na community service lamang para kay Andrew.
Isang desisyong kinondena ng pamilya ni Ruel bilang labis na kulang at tila walang tunay na bigat kumpara sa pinsalang idinulot ng insidente.
Pumunta kami ng sa high school, nagkaharap-harap nga po kami ng mga nanay, no. Ayun nga po, napag-usapan po is gano'n, na three days community service, tapos yung kaso is ang tagal pa, hearing pa, bago nila maibigay sa amin na makapag-file kami. Ang tagal ng ano, ng hustisya na makakamit namin. Tam-, paano sila makakapasok habang yung anak ko hindi makapasok dahil may trauma, dahil may phobia. Sila po nakakapasok dahil hindi pa ni, hindi pa kami, ang tagal pa eh, ang tagal pa ng hearing eh. So sabi ko, bakit parang nasa kanila yung ano, sa kami hindi makapasok ang anak ko, yung kami ano may takot, sila malaya pa, sabi kong gano'n.
Hindi natatapos dito ang laban ng pamilya ni Ruel. Kasalukuyan na silang nakikipag-ugnayan sa otoridad upang magsampa ng kaso laban sa mga responsable, lalo pat napag-alaman na may banta pa ang kampo ni Andrew kay Ruel at posibleng maulit ang pananakit.
Opo, magkakaso kami. Sa totoo lang po, nakakaawa din yung bata, no? Kasi parang bata mo pa, ang sisira ang buhay mo. Pero para sa akin kasi nang, nananaig sa akin yung pagmamahal ko sa anak ko eh. Paano, paano ko ipaglalaban ng anak ko? Sige, patawad lang. Sige, maglinis ka lang dyan. Sige, ano lang dyan. Parang ang hirap po, di ba? Na, sabi nga ng ibang tao, napakaswerte ng mga bata ng bugbog na yon. Walang magulang na bayolente tong batang to. Dahil kung sa iba-iba nangyayari yan, dahil sa anak ko nangyari yan, makakapatay ako ng tao, baka bago pa lang sila pumapasok, pinagmumura ko sila. Sila, wala silang na, narinig sa aking masakit na salita. Kung totoo siya, nagalit pa kapatid ko sa akin nung sinabi kong kakasuhan kita. Ang kasi sabi ko, pasensya ka na, kakasuhan kita. Pagpasensyahan mo na ako kung iyon ang desisyon ko. Sabi ng kapatid ko, ate, ba't ka humihingi ng tawad? Ang para saan yung tawad? Sila dapat ang humingi ng tawad sa'yo. Sabi ganon. Tapos sabi yun, sabi nga nung ano, humingi po ako ng tawad sa inyo, tita. Sabi ganon. Pero pasensya ka na. Hindi doon lang sa kapatawaran matatapos yon. Kakasuhan kita, pasensya ka na. Sabi ko ganon. Sa akin naman po, meron nagme-message na nanay na ang sabi niya, ano tong video na to? Baka pwedeng pakibura tong video, Facebook na to, sabing ganon. An- parang lumalabas pa na masama ang anak ko dito. Sabi kong ganon. Eh, sino ang masama ang anak ko? Sabi kong ganon. Sabi ko sa kanya. Inal- sabi ko, since nandun lang naman yung anak mo, pinatawad ko yung anak mo. Ang sabi ko, sige, aalisin na kita. Yung doon na lang ako sa nananakit.
Tapos maririnig ko sa'yo, ganyan. Hindi, sabi niya, hindi mo kasi alam yung nararamdaman ko. Mas lalong yung hindi alam ang nararamdaman ko kung gaano kasakit. Bakit yung sina-, yung sakit mo lang ang nakikita mo, pero yung sa amin hindi. Anong ano doon? Sabi niya, na-trauma kasi anak ko. Mas na-trauma ang anak ko. Sabi kong gano'n, bakit yung trauma nyo lang yung nakikita nyo?
Mhm.
Pati yung nanay nung lalaking umano sa kanya, na-trauma daw yung anak niya. Mas lalong na-trauma ang anak ko. Yan yung pinaiintindi ko sa kanila. Kasi pinaiintindi nila sa akin eh. Na-trauma si yung mga anak nila. Pero hindi nila alam kung mas doble, doble, dobleng trauma ang anak ko. Trauma sa magulang. Trauma sa kahit kanino. Siguro doon sa nambuli sa anak ko. Ang anak ko na, um, kung may naging kasalanan man, ano, sana kinausap niya yung magulang, kinausap niya yung teacher, sinumbong niya yung anak ko. Pero since napatunayan naman namin na walang kasalanan ng anak ko, eh, parang ang sakit lang ng patatawarin lang sila. Ah, sana kasi hindi ganon yung way ng pag-aano nyo. Kausapin niyo yung anak ko, mabait yung anak ko. Kung kinausap niya lang, pare, anong problema, ba't ganito? Hindi agad-agad sasaktan nila ang anak ko. Ah, matapang sila kasi marami sila, grupo sila. Ang anak ko walang ganong grupo eh. Kasi ang anak ko masaya lang na varsity na naglalaro ng badminton sa school. Ganon lang. Tapos ang makikita ko mga kaibigan niya katulad niyang magagalang na bata at mga matitinong bata. Tapos po sa mga magulang naman po, ano, nasa anak po natin ang ikaaayos ng anak natin. Wala sa ibang tao, wala sa teacher, nasa atin po. Kung alam po natin ng bully yung anak natin, huwag po natin ipagtanggol. Hindi ko sinasabi, syempre anak ko, syempre katulad niyo po na sinasabi niyo, no, anak ko to, ipagtatanggol ko to. Hindi po ganon. Kasi kung anak ko ang nambuli sa mga anak niyo, hindi, hindi niyo makikita sa akin na, oy, kasalanan ng anak mo yan, ano? Hindi ko paglalaban ng gano'n ng anak ko. Sa harap nyo, sasampalin ko ang anak ko. Sa harap nyo, pagsasabihan ko ang anak ko na mali ang ginawa mo, anak. Kung ano ang ginawa mo, pagbayaran mo yan. Kasi mali ka, ikaw ang gumawa niyan. Kaya po, ang anak po kasi, uh, kung kukonsintihin natin, baka pagdating ng panahon, hindi lang sila nananapak, baka krimin, uh, kriminal na sila. Baka nakakapatay na sila ng tao. Kasi kinampihan nyo sila, pinaramdam nyo sa kanila na parang tama yung ginagawa nila. Huwag pong ganon. Ang anak tayo po ang mag-ano sa anak natin na maging maayos na bata. Sa teacher po nila, ang anak ko pinipilit kong ilipat ng school, no? Ayaw po niya. Ang katwiran niya, doon siya masaya eh. Nandun yung mga kaibigan ko, mami. Gusto ko yung mga teacher doon, mami. Gusto ko doon sa Sagad High School. Ganon ka, ano, ang anak ko sa Sagad, no? Kahit na parang hindi namin nakuha yung parang para sa amin dapat, um, uh, nagpapasalamat pa rin kami. Gusto ko, gusto kasi ng anak ko sa kanila eh. Wala akong magagawa, yun ang gusto niya. Mami, gusto ko sa Sagad. Gusto ko siya ilipat talaga eh. Kasi Pag pumasok siya sa school, talaga hindi ko maaano na parang kung ano yung mangyayari sa anak ko. Natatakot ako, lalo na nagkakaso kami. Natatakot ako para sa anak ko. Baka galawin pa nila yung anak ko lalo. Dapat yung school, maging aware sila sa nangyayari sa mga bata sa loob at labas. Katulad po, nasapak po sa gate. Dapat aware po sila na, uy, may sinapak sa gate. Ano ba ang gagawin nating action dito? Sila po, ano, kahit po yung ano, action sa ano eh, ang ine-expect ko sa kanila, sila yung a-action doon sa pangyayari. Hindi po pala, ako po pala magdedesisyon. Anong gusto mo dito sa desisyon? Eh, malambot yung puso ko, hindi ko maintindihan kung anong gagawin ko sa mga batang to. Ang tagal kong nakatulala. Ano ba ihahatol ko sa mga batang to? Gustong gusto kong sabihin na pagtatanggalin nyo sa school lahat yan, pero hindi po yun malabas sa bibig ko.
Umaapela ang ina ni Ruel sa mga kinauukulan at sa publiko na bigyan ng tamang aksyon ang insidenteng ito upang matigil ang ganitong uri ng karahasan at pananakit at hindi na maulit sa iba pang kabataan. Samantalang ang lokal na pamahalaan ng Pasig ay nagparating ng mensahe na hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pambubuli. Nakikipag-ugnayan na umano sila sa Schools Division Office ng Pasig na siyang responsable sa pag-iimbestiga at paglutas ng pambubuli sa loob at labas ng paaralan. Bukas ang iNews Pasig para sa anumang pahayag mula sa kampo ni Andrew at iba pang sangkot sa insidente. At patuloy na sinusubukan namin ang makipag-ugnayan sa mga partido upang malaman ang karagdagang detalye sa kasong ito. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.